Sa CDO. Anaon tagyo kabay. Okay, thank you. Salamat kayo. Bueno, ang sutan po karon itong hatagan og pagdagan no pinadaha kini sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Leslie. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender si Leslie.
Bag-o kong minyo o wa gyud ko kasabot ini akong bana kay sa pagkatinuod lang no kini akong bana kauban na migbay nga among giabangan. Nagsugod ni akong sugilanon sa wa pa mi maminyo ug kun nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be, when all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one.
Day!
Oh.
Sige na, kaligo na dito, day. Man ako. Sige na, maunan ka na sa dito ron sa banyo.
Ay, sige lang day ami oy, wa man sa ko duty ron, day off man ako. Unya ra ko maligo ini kahapon, inigay na akong lakaw ba.
Aw, may lakaw day ka doon.
Ah, oo, magkita mi sa akong amigong bayot. Kadto pa nagpasud akong trabaho ba.
Ah, mao ba? Ah, sige, mag-ilis ako. Kay hapit ako malate.
Ah, sige sige, pag-ilis lang sa diha. Ay!
Agay!
Unsa to uy?
Hala? Ay, nung sa pikas kwarto to.
Nga naman to?
Oh, nag-ninja mo versus sa tingali.
Nag-ninja moves?
Oo. Ay, kana bang mangakat sa bongbong, unya manglili.
What? Nadi manglili dinhi day?
Oo, uy, naamula.
Ay, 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 ay,
Oh, ikaw to natagak to, be? Bida, no?
Ay, sa padiyaw. Sa na tingog mo, Leroy.
Daan palagi ko. <laughs>
Kita sa tiloy.
Kuwang ka sa training.
Napilo,
Pagkapariya, dudot. Dudot, may kim kat kat dudot, lupi ka.
Ginta?
Dudot.
Ah, biyan niya. Sakit na, oy.
Ayaw kumpiyansa, day ha. Kay na ay mga mata nga siga pas bumbilya sa poste nga nagsigig tanaw nato.
Hala, mura di CCTV camera.
Huh? Sobra pa. Huwag ka kabantay anang bongbong sa atong kwarto. Nakanakaag mga tinapakan, mga buslot na.
Ha? Unsa ko di ay?
Pero da, kisa rin masakit ang puson.
<laughs> Unsa?
Wa pa ko'y duha ka semana sa akong giabangan, may nadiskubrihan na dayon ko pinaagi sa akong ka-roommate na si Dayami. Sa tapat sa among kwarto, may laki pod nga nag-abang. Kini laging manrabaho ra tag syudad niya gamay rag sweldo, ngita taga-abangan nga barato ra. Unya to.
Day, Day Leslie, paggamit ako 200 IB, kay nanawag man ako ang taga-parcel, oy, padung na kuno siya. Abi na kog ugma pa sa mo deliver.
<laughs> Unsa to imong gi-order di ay?
Ay da, kadag para pa dako sa tutoy.
Excuse me. Oh, hi. Hi, Amy. Bye, Leroy. Ami ba yo?
Hi, me. Agi me.
Agi mi.
Uy.
Dagko bay.
Kamo day na, tupi.
Agi me. Hi, me. Agi me.
O lagi, kamo day na.
Oh, agi lang niya.
Kami lagi daw rin.
Yun na huy, nagkakiyang lagi ka.
Oh, napiang. Piang ko basket.
O na day liga sa mga mugbo.
Ah, kining liga to sa mga unano man niyang giapilan, nagkat-kat mas ato.
Lisamot.
Sige mo ba? Ari sa Mimi, ha? Ato di, pwede mo yung magkilala ni mong amigang bagko, ami. Ah, karon pong gumimi kita niya.
Ana, karaan na ka ng style ato pi oy. Unsa ko'y karon, yan sige ka magpanglili karon pagkakita.
Ari sa Mimi.
Ari na me, me.
Oh, bye-bye, bye-bye. Amping mo. Hoy. Huy, Leslie.
Ha? Unsa man?
Sabo gitutukan man gud to nimo kato sila.
Kinsa nga ato niya?
Asa ato?
Katunawahi ba?
Ay, si Leroy, Leroy. Leroy man kuno nga na to. Bago pa sa to siyang abang dia oy sa pikas kwarto. Kauban silang tupi. Unya, mautoy mga ninja day. Kuwang nala sila usa. Wa masidudot.
Ha?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Kini nag-abang sa pikas kwarto tapad namo sila si Dodot, si Tupi og Leroy. Nakabantay ko nga matagligo nako, doon na man gyud murag mo kanaas. Unya. Yun na. Mama ko na mo kanaas sa ato. Basig iring rasad. <laughs> Tiwas kog ligo eh.
Oh, manay ka kaliko? Wala ka dali gud.
Kuyawan man ko day oy. Pagkaligo nako ba, murag dunay ni kanaas sa atop. Ako to iring no?
Ay, duha ra gud na. Kung dili iring, mga ninja na sa.
Ha?
Pero da, agtagda da oy. Sila ray mag-antos ana day. O sige di, milakaw da ko ha.
Ah, sige day, alas 9 pa manggug ko. Sunod ako nimo.
O sige, amping di ha. Batay banday sa palibot. Kadagan na na sila. Sige, ato na ko day.
<laughs> Sige, sige. <laughs> Amo, ginis ami, uy. Eh, mag-ilis ako.
Ano to? Mura mag may mikidlap. Oh. Lungag sa bongbong. Mihayag ang lungag. Oh. Ningit kita sad. Ay ay. Tinuod gid nga dunay ninja. Malas karon kay ni ako'y tubig nga may sagol nga sabon. Isablig na ko ni lungag. Syarog dili mo tagam. Kini ay Dugay-dugay ra pag-abli ay. Dugay kid mga abli ay ha. Ah,
Oy, oh, sa'yo ato. Uy, ikaw ko din eh.
Kinsay kauban nimo diha?
Ah, ha?
Bungol ka? Matod ko kinsay kauban nimo diha sa
Ako ang kining.
Nga nangisi man ka?
Wa taon. Ako ra. Unsay plano nimo? Oo, okay ra ko.
Mao ba?
Oh. Ay! Oh.
Oh. Sigam ng mata nimo. Mangutana ka ganong gisagpa ta ka?
Nga naman, gisagpa ko nimo.
Tungod kay namuso ka nako.
Ah, ha? Muso?
Huh. Di ka makalimod, Leroy. Kay nay, namuha ng imong mata sa paglinugod. Kay ang hinungdan ana, gisabligan akong tubig ang lungag nga imong gililian. Tubig nga may sabon.
Oh, kuan kining.
Unsa man ikay namuso o dili?
Ah, Sorry, Leslie ha.
Tubag ko no.
Pasilo ako. Naibaw kong sorry, sorry kayo.
May kiniangkon ka. Ug nahibaw kong nauwaw ka. Unsa man ka? Maghubo ko dire? Aron dili ka magsigig panglili, gusto ka? Ha? Maghubo ko? Ha?
Ay, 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 uy. Ang tinuod ba kanang karon mo kasuway taon na ni sila pas dudot may ano gunaon na gyud ani ba sa sila may maayo ani misuway ra kog lili taon kay gisuwayan ako daa pa ka diha sud ba. Usbon ako. Pasilo ako. Eh kablaka ugma. Di na ka makita nako dinhi. Usbon ako, Leslie, pasilo ako.
Ayaw pa ngayon pa sa ilo nako. Ang gusto nako, ngayon na nag-usba.
Ha? Oo, sige. Salamat siya. Salamat kayo.
Human sa maong hitabo, wa ko magtuo nga magasuod mig maayo si Leroy. Hangtod nga iya kong gipanguyaban ug nagkauyab gyud mi. Unya to.
Ah, day, <laughs> tao-tao na mga uyab. Ah, unsa man? Unsa kay mayo minyo lang ta?
Unsa?
<laughs> Minyo ta.
Oo niya, makabuhi ka na og pamilya.
Oh, Sobra pa oy.
Ang imong kita okay ra.
Bisag duha pa buong pamilya. Ah, joke joke ra, Joke ra day, joke ra.
Duha gyud, di lang ko oy.
Bitaw bitaw, minyo na tabi. Para magplano sa tabag unsay maayo na buhaton sa atong kinabuhi ba, di ba?
Sigurado na kit ka.
O lagi, final answer.
Og duot man pila may sugilanon, naminyo gid ming duha si Leroy. Apan sa paglabay og usa ka buwan may namatikdan ko sa kumbana. Ma?
Oh, Leslie,
Oh, unsa man, ma?
Unsa man na si Leroy? Nagsige man na siya overtime.
Wa man.
Matagdugay malagin ang muuli. Unya sayo kay mulakaw.
Lisod man kuno kaayo ang sakay padung dito siyang trabahoan, ma. Unya inig uli, sa mo traffic kuno kaayo.
Mao ba? Kung mauna, ipagkuha na lang siya ang motor.
Ay na, amot ang tawhan na ma oy. Ako bitaw na siyang giingnan.
Unya, di pa na kamaog mo motor.
Kamao man na siya.
Oh, basig mo tudak ray man kamahuan ana.
Sa tingali mo uy. Apiki lang gitingali mi sa budget, mao nay rason.
Aw, kung gusto mo, ako nalay mo down. Nya, kamo nalay data sa binuan.
Aw, sige, ako sultihan anak si Leroy, ma. Dong, Dong Leroy.
Oh, hindi.
Natog na ka?
Tuwag na ta, pero imo magipukaw.
Ay, sorry, mo ko di ay.
Ano naman ta?
Nag-istorya man gud ming mama ganina sa wa pa ka mauli.
Oh, inyo kong gilibak.
Di sa libak uy, grabe ko makalibak.
Ah, unsa day? Ah, di ba ka libak? Ha?
Nangutana si mama bakon nga nung pirmi kuno kandugay mauli nya sayo kuno ka mulakaw.
Kansa, nasakay mo kay din sa ato day, sa inyo ba? Samot na iniguli ko, purti trapikas.
Ako bitaw siyang gisultihan ana. Mao gani nga niingon siya nga mas maayo kuno nga mokuha ka og motor.
Ah, kuno kani di man kabot itong budget taon na day.
Ako lagi siya giingnan lagi nga maglisod ta pero ingon man siya nga kung gusto kuno ta, siya lang kuno mo down sa motor unya kita na lang kuno mo bayad sa binuwan.
Ah, samot na. Mas maayo pag siya yung bayad sa binuwan niya kita mo yung mangitag daon. Kay pangitaan para natog daon, di ba?
Mao pod no. Ah, sige sige dong, ako ang ingnon sa mama.
Nya. <clears throat> Sige, matuog na ta.
Matuog na ta.
Oh, sabi, duka na kay ko. Nya sa iyo po ugma.
Di ta magkuan.
Ah, magod sa tita.
Magtuslok baki.
Ayaw na sa ruday kay murag may kondisyong baki.
Ay, sige lang nang way kondisyon imong baki. Sa una, usa ka singhag lang barog dayon. Karon bisag puspusan pa di nagyud. Ngano na dong?
Recorded by Splander Gaming.
Oh, day mura mag wa na lami day kay nakakita ng buka ng imuha.
Unsa?
Murag naanad na ba? Naanad na.
Mo na resulta sa sige nimo panglili.
Ah.
Karon di na ka kinahanglang manglili unta, surrender sa nuong ka. Yabag na imong baki.
Huh? Sige day, atol sa ning papawayon. Basig maulian rin mo daw kay kabla ka maningkapot kung mubalik ang kaisog ug kakuka kaniya kung baki.
Ambot anang imo, Leroy. Naong na lang isog ana.
Ah, basta maulian rin day, papasa sa taron ha, tagala to panahon nga bisag mga usak semana.
Ah, taas agud.
Oh, 5 ka adlaw.
Ay, hilom di Leroy oy. Mura ba ya kagabiding? Pa-check up na oy.
Ah, kini ko ay kadugay na kaway buot man ni. Di pareha sa una. So li lang ko. Kita ko garter sa panty wa da. Ungkrir na yun. Karon bisag i-plastar pa ni Leslie ang iyahang tubangan sa ako at sus. Mura ko ludon magtanaw. Mura minugoy epek. Porbida. Ngano kanino? Ah, ay. Mura na nag splashing sa water, mura na naligo na eh. Inahak. Ano ni? Mura init na ko. Huh? Pita no? Akong lilion. Oh, ala, ano ni? Kaputig lubot niya, puro mag-heart. Si Leslie ba ka ni? Ako klaroon. Uy, mura mag... Dako magpuso na. Pero, nagpabilin kainit sa akong gibati nga ano makani? Kikinsa ba ka ni?
Uy!
Oh. Huh? Ikaw deda? Abi na ko, ikaw ang naligo na rin.
Yabag naman ko ay gidugo ko.
Oh, isog na inas banyo.
Si Mama.
Bungot si Toy.
Ano di ay?
Ang puti, murag ka ba? Kita gali kog dunay maligo day. Murag manginiting ko.
Ako na sa kwarto. Kay nangisog naman ka na. Dali.
Ah?
Sige na, sige na dayon ta. Oh, sige na. Sige nung mata nimo da uy. Dali na.
Ang ano eh.
Hala nga man na.
Ambot nga ano ni oy. Makakita ako na maligo. Murag siya gi-charge. Pero inigakit ka ng gitara duha. Labi na makakita ko ng imuha. Murag nawasi na ba? Murag lubat man dayon oh. Ayabag naman tingali ni. Sa'yo maayo ani day. Saan man ako? Tarawa oh. Awa. Ni ok og maayo.
Hala, patay.
Ipaputulin ni nako day.
Mao na akong problema. Wa ko no kasabot ang akong bana kay kun makakita siya na maligo, manginit siya. Pero ug ako iyang makita, aw malubat man iya ha? Ngano di ay? Tungod ka kay nagsige na siya kakita ining ako ah. Unsa among buhaton ani oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Leslie.
Ang sender na to karong adlaw.
Si Leslie Ate Pres.
Leslie.
Oh, kan si Leslie Ate Pres. Sa kaning nagkauyab ni siya kang kani si Leroy.
Oo.
Nya kani si Leroy lagi taon sa una, sige siya panglili aning Leslie. Si, oh, nya paron nga naminyo na sila Ate Pres. Di naman siya ganahan mo hilabot siya asawa kay Pero may siya kakita sa kang Leslie ko siya.
Napula na. <laughs>
Una ko nung Leroy siya. Uy, maor man gyapon ni.
Manang gyapon. O ba mausab?
Wa may mausab. Ah, nagwasngi.
Pero ngano iya man gipangasawa?
Sa katong igayon na ati Presidente, ganahan pa kay siya Ganahan iya.
Adi ay? Ikaw gipulaan na?
Pula na ang iya nalili katapusan ni Pres nga ni strong ang iyahang kaugalingon, murag ni react ang iyahang Nga junior ang ugangan niya.
Nga? Ha?
Yung ugangan pa siya, wow, kanindot lingit kay glubot.
Laban.
Wa siya kay bao abi niya si Leslie mao'y naligo.
Ang iya detong.
Ang iyan tong ugangan ginabot mas Leslie ni mas Leslie, huy, lugot sa kanina siya, uy, di na ikaw naligo day. Siya si mama na.
Pagkahangga, pagkakuan niya,
Ni-react siya. Sa tana ato ta sa kwarto kay mayo ni-react nimo pag ato nila ati Pres napaong sa balik.
Mo ba?
Maora man ni porba.
<laughs> Hala, oy, gipulaan na?
Gipula na. Saon man niya ani para nako Dong Leroy. Murag mag-call off rin siguro sila ati Pres.
Ay, kanay si Leroy man ay angay duklon.
Duklon.
Ngano man ka?
No, di ba sa ni madag pa doktor ati Pres no?
Dili, oy.
Wow, eh. Wa man
Sa iya ng kaugalingon, iyang paghuna-huna. Pero ang ako tingali, tingali, may tingali mo bakasyon sila.
Bakasyon lagi sila.
Kanang ato sa layo, lain ba ang kuan, ang surroundings nila, ang ilang palibot, lain na Oo.
Lain palibot,
Ana na lang tingali, tingali makatabang na nila ni sa laki kasi ganat no laki.
At si Dodong Leroy.
O, Leroy, tingali makatabang ni Leroy.
di ba?
Kay si Leslie, why problema?
Suroy lang buglay, Why problema si Leslie?
Ang lalaki ra.
Ang lalaki ra.
Problema, oo.
Bab, unsa may basa na to di abi?
Kani nahitabo niya Goliath, no?
Ni Leslie?
Wa pa man si moadto og doktor.
Wa gyud.
Oh. Diretso una ang doktor dong para basig na kay panagduda ko. Maganahan man kasi og lain.
Mao lagi pulaan, pulaan ba?
Panguntana ko dong, Oh, doon na ba kay problema ang medical o unsa or psychological?
Pulaan sa itsura.
Mura kay ba tingali ni si Dr. Obra sa ba ni ko kasabot. Pangutana lang suway dong parte sa mga doktor. Kay basin og doon na kay sulbaron nga punto medikal o di ba emosyonal, pwede sa ka ni Dr. Obra mangutana. Apan og ari ka mo diretso diri sa biblical na adiri ay Mateo 28 versikulo 18. Gingon dire. Ang og miduol si Jesus, asa to? Hindi ara.
Okay.
Gingnan niya nga ang tanang gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Misulti si Ginoong Hesus ani ngadto sa mga apostoles. Kini sa New Testament. Adto ka, umutawag ka kaniya, walay makuli tungod kay mato pa niya, gihatag ang tanan sa langit ug sa yuta. Apan ug mulingi ka sa Old Testament, pwede ka motawag sa mga anghel nga mananambal ari ni Saint Raphael. Na diri ay.
Ali ka diri sa Tubit, Kapitulo 12, versikulo 15. Ako mao si Rafael, usa sa pito ka mga anghel nga nagtindog dito sa may mayaong presensya sa Ginoo ug andam sa pag-alagad kaniya. Kay kini si Rafael mao may nitabang ni Tubit niya ang nabutan sa Goliath.
<laughs>
Oh. Nangali nagtakuban siya nga Asarias, pero diyang naayon nakita na si Tubit, ningon siya nga pagdaan ning kuan dong, pagdaan ning bakaw.
Ano nabuta to sa Tubit ba?
Kuan ni si Tubit, nabutan ni siya tungod kay kuan man gud siya kanang may kaing tao sa ilang panahon daghan kayong gipanglutos usay ang mga patay ilabay ra des kalsada.
Aha.
Usa ka adlaw, humanagsandok si Tubit og paniudto. Nakita siya doon na migilabay nga pating lawas at tubangan siyang bahay. Wag yun siya sa paniudto. Ninaog sa bahay ug iyang gilubong ang katong pating lawas. Siyang kakapoy, nakatug siya ilawom sa kahoy, naitag lang kami ang mata. Wa sa kita nabuta.
Ah, wala ito itong nabuta katong iso kayo nga si Pablo Bamno katong bukdo.
Lain man po to, kadto man naglakaw siya sa Damasco.
Ah, Saulo, sa kita to, Saulo?
Oh, gibutaan siya ni Jesus lain po to. Kani si Tubit, in fairness sa bang relihiyon, mao ni siya nabuta unya si sa dihang nabuta siya gingnan niya si Tobias yang anak pagkaon dili dong kay ni kuman pangitag mananambal kay nabuta ko di ko kita niabot man sa Asarias ayo ako imong apo dito sa ginarian sa kon ay tigwa naman ko dong ko kay numdum lang istorya si Asarias mo ni tabang ni Tobias pangitag tambal. Nanagat sila, nakita isda ang apdo gilana mo ni hangtod to shorten the story. Sa diyang nakakita nagbalik si Tubit, dong pagkaon, dong pagdagkwarta, pagdada polis inyo. Wa mo ko ni kaon, yung tanaw ni kaon ko pero wa ko ni kaon, dili ko sa Saras. Ako si Rafael, usa sa pito sa mga anghel nga kapada. Kay kanigod si Rafael Goliath, tawag ko niya siya Medicine of God. Mananambal siya. Dango pa ani dong, mao pa niya akong tawag kuno sa kani si San Rafael Archangel kay Medicine of God mananambal siya ug eh kuman ni San Rafael adto sa pinakalabaw nga si Ginoong Hesus.
Na, isulti na niya ba mga Central File ang ako kanang kuan ana.
So, kaya na ba? Oh, ako man tawag sa Ginoong ipon manawag ako sa akong mananambal nga.
Ay, na kay dili murag kuan man ay mo ha. Ya kay murag lain ba ani kay Musrong ang iya kung makalili mo siya. Moingon siya Central File kanang tabangi ko kay Musrong ako ay niglili na ko mo ana. Wala. <laughs> Saul na niya ba?
Ah, wa may problema. Wa may problema kay inglong tawa may kumo sa pagampo man gyapon na.
Mao ba?
Oh, pero unaha sa ang doktor. Nga doktor kay kani mga doktor gitawag mo ni doctor of the flesh.
Ah, ang maayo ana Dr. Buliser may atong paano na.
Oh, si Kwan sa Dr. Ubra kay masige emotional.
Oh, Dr. Ubra! Oh,
Oh, kay emotional. Oh, ari mo doktor, doctor of the flesh kay ang mga pagampo, doctor of the soul. Tan-aw gyud nimo. Kasi nga mo sinder ko niya.
Kaya dili si ang sinder ani ang iyang bana, ang iyang asawa si Inday Leslie.
Leslie.
Oh, dahil Leslie, ikaw mo maayo sinder dahil Leslie sultihin ang imong bana kamo na ibuhaton. Oh, ikaw sad ka nang kuan masad ko sa Goliath.
Sama.
Say pa ka nang may pakanagir po sa gamay.
Wa pinangka man niya.
Ay, mo sige lang ay sa imong baki ano kuan mga
Hindi, lagot lagi siya kay wa naman. Wa naman mo to hakoy ang baki.
Oh, dahil Leslie. Kanto kong gingon nimo nga mo ang puan dahil Leslie niya. Kuan ko no suway ko no basig ang ilang mga pagkaon at preso sa mga vitamins.
Ah, maayo ana de Leslie no kanang palunan lang mi sa among loan.
<laughs> Dili kay usay kanang ang imong immune system, ang imong sa mga gipangkaon.
Oo.
Di ba? Kung nagsige lang kakaog mga oil, mga tambok, wa kay mga vegetable, wa kay mga fiber.
Ikaw lagi, bam. Sige lang kakaon og saging sabaw imong sudan. Unya, wala lagi ka makuan. Unsa man?
Wa ko'y baki. Sakit to naman ko. Bayo. <laughs> Eh na dahil Leslie, unsa man, asa man gyud iyang ganahan. Basig eh, dada na doktor da, Ma'am Leslie ha nga. Ang inyong mga pagkaon, pangitag advice basig kanang inyong dili balance ang inyong kuan. Basig ang inyong pagkaon sige lang sugary, kanang taga sa mga sugar.
Kanana burikat.
<laughs> Kuan na ko no, ug mao na nga dili siya mobati why erection og kanang
De, manay erection siya bam pero dili siya asawa. Atos lain kanang mas ganahan siya kun manglili siya.
Kuan lagi, mapulan lagi. Para gud ni Goliath usahay.
<laughs>
Diba? Ang usa ba? Nasayop ko?
Bitaw tinuod bitaw na inana.
Kataas ba ni istorya? Oy, Ma'am Leslie, tanawaw, nagali na ganan nimong bana nimo. Itsay nagbayot oy. Salamat ako na kaning tuluman no.
Koda ko ang puzzle.
RM.